Ito yung ating video for today. Ayan siya. Ang ating binabad kagabi na karne. Yan, pork steak ng labas na ito. Binabad ko na sa ano guys. Binabad ko na sa Sprite kagabi. So, ano, soy at saka kuan. Lemon, at saka oyster sauce. Actually, hindi ko pa yan siya natikman. So, tikman natin guys kung anong lasa. Yan. Pwede na. Laban-laban na yung tamis tsaka kalat. Di ba guys? Palambot kasi sa karne yung Sprite. Magdamag na natin siyang binabad. Yan, ganyan. Yan. Sarap, no? Yan. Yan siya, guys. Oh. Yan. Thank you so much. Yan siya, guys. Ang sarap-sarap ng ating menu for today. Yan. Baon. Kasamang baon na, guys. Ayan. Ulam. Para tipid. Ganyan. Yan siya, guys. Oh. Diba? Lagyan natin siya ng bawang, Sprite, at saka oyster sauce, soya, lemon, Sprite, yan. Ang mga ingredients yan, saka pamintang durog. Yan. Yan siya guys. Yan. Thank you so much for watching. Bye-bye. Pansit. Yan, bawang. Bakit naunang bawang? Dapat sibuyas. Baliktad man ka.
Hindi, ganun talaga ako.
Ganun ka ba?
Bawang din una ko eh.
Ah, ako sibuyas eh. Ano talaga, ang importante maluto, no?
<laughs>
Ayan siya, guys.
Sama-sama na yan. Di ba?
Saan pa kayo? Saan pa kayo?
Nagtanong tapos, ganun din pala.
Dito kayo sa eskinita namin. Laging may handa. Ayan.
Laglag, nalaglag.
Pansit.
Si Dwayne no nakikibarkada sa...
Ayan siya, guys. Ayan. Kuya mo siya, bata eh.
Lumalayo eh.
May birthday.
Lumalayo.
Sali ka mamaya ah. Oy! Sali ka mamaya ah.
Oh, dala kang ano ah. Dala kang Hindi, joke lang. May dala lang si daddy ko eh.
Sabihin niya, wala sa pang dala eh. Hindi na ako pupunta. Kailangan pala may dala doon.
Madaldal pa naman mga bata.
Ner, latag mo nga
Dali na ba? Yan na yung manok. Ayan na yung manok, guys. Pansit. Kadaming halo ba?
Tindahan niya ng tindahan ni ate.
Ay, pabayaan mo yan. Maano yan?
Diyan kayo bibili ng sigarilyo.
Ha?
Siyempre.
Diyan sila bibili ng sigarilyo.
Yellow, andiyan, may yellow dyan eh.
Wala kang sigarilyo?
Hindi ako bumili ng sigarilyo.
Ay, hindi siya naninigarilyo.
Nagpa-injection ako sa ano ko. Nagkagat ng aso. Eh, namatay yung aso agad. Ano lang, 5 hours.
Oh, nangyari.
Oo, 15K doon sa ano.
Oh?
Oo. Dito.
Sino ang kanino aso?
Doon sa pabrika nila. Eh, walang pera yung ano. Kung barangay kita, wala. Di ngingisi lang.
<laughs> Ano kaya?
Yun ang turo kasi kailangan eh.
Delikado.
Delikado.
Magkano, magkano? Namatay ka agad yung aso eh.
5 oras lang namatay yung aso.
Ay!
Mga ayun kasi
Oo,
Sino nakagat?
obserbahan din.
eh, walang ano, yung hospital eh, 15K to 18K.
Sino nga nakagat? Siya nga! Ikaw?
Yung, hindi, yung, magulo kayo, oo.
Ay, yung asawa niya. Yung ama? Ay!
Hindi ako nakatulog nung gabi.
Oh, namatay? Namatay?
Tinitingnan ko kung baka naglaway na rin siya.
<laughs> Baka bigla
Pero yung pangalawang injection sa ano na, si center, 600 na lang.
Libre na. Baka bigla kang takmalin, no?
Uy, nangangat yan. <laughs>
<laughs> Baliw-baliw. Walang hiya ka.
Nadali yung 15K ko para pa ako na hold up.
Maagat ka.
Ayan to guys, magluto kami ng pansit.
May kapalit naman yun.
Kaya mo, meron yan.
Ba't kanino aso yun?
Doon sa pabrika.
Pabrika, pinapasukan.
Eh, ba't masakit nila?
Oo, ayaw, ngumisi nga. May construction yan lang ang ano.
Ay, ayaw sagutin?
Sinong ano?
Yung doon, nakatira doon sa malapit.
Delikado ba?
Wala yun eh, kahit anong gawin ko, pigain ko, parang aning-aning pa yung babae, ngingitian lang ako.
Ayaw talaga.
Ako, huwag kayong mag-alaga ng aso kung hindi nyo rin pala
Baliw pala yun.
Pero ay mo, bilis, 5 hours lang, naglaway yung aso sa
responsibilidad na
Oh.
nangisay.
ano yun, delikado yun.
Marabis talaga.
Boss mo na, Neng. Neng, boss mo na.
Kailangan talaga maagapan.
Maliba?
Hindi yung bato.
Oo, pero
Kasi ganun yun eh.
Hindi yan.
ano, dumating ka ng alas 12, no?
Sabi kasi,
Oo.
Umalis din si kuya mo. Yun yun.
Oo. Ayun pala yun.
sabi nga kasi nung ano, kaya nang sabi ng doktor niyan, obserbahan niyo yung aso ha.
Oh, wala na, namatay na, paano obserbahan, patay na.
Eh kaya nga, yung pagka nakakagat,
Yung tao, obserbahan mo.
Ah, si kuya mo ang inobserbahan ko.
Baka mangagat. Oh.
yun nga lagi sinasabi ng doktor.
Diyos ko, nakaganon ako, sabi ko, huy, huy, huy.
Baka kumahol!
Ginanon ko, nangitim yung, ha?
Baka kumahol bigla.
Oo, lalabas ako, bahala siya. <laughs> Eh, kulong ko dyan, baka mangagat pa, delikado. Ang iyan talaga nasa isip ko yung, ay, tanong mo sining.
Iiwanan mo?
O, iwanan ko, oy.
Bigla kumahol.
Eh, kakahol, kakahol talaga yun. Sabi niya, ano, bet, namatay yung aso, nangisay, naglaway.
Oh.
Diyos ko, ang bilis ko talagang umano. Bata. Yan.
Ayan siya guys, ang crispy pata. Agoy, Ginoo ko.
Ayan na. Halika na.
Matalsikan yung ano, i-cover mo yung ano mo sa mukha mo. O yan na, takpan mo na.
Ayan, bigyan po ko. Wala.
Tapos na, takpan mo na. Na yan sila, oh, para magkapatid lang. Yan, birthday kasi ng kanyang pamangkin. Yan. Ano luto mo?
Mudo.
Ah, ayan, dito kasi sila nag-ano. Yan. Ginigisa niya yung sibuyas, bawang. Ba't di ka nagagamit ng luya, no? Sa Saudi, hindi pwedeng hindi magamit ng luya konti. Kahit anong luto.
Ah, lahat may luya.
Ah, maganda pala pa talaga pag kaldereta, no? Lumalapot siya, mas lumalapot siya kaysa tomato paste. Lutuin ko nga yan. Sa New Year, ganyan, no? Ah, malapot siya, no? Oh.
Malapot talaga yan pagka may gata.
Paggata, oh, mas maganda. Ayan. Ito naman, menudo. Ayan. Video ko ng 3 minutes. Haba-haba. Hindi ka na pumasok, darling.
Tinulungan ko si Mother. Nakatulong si Mother, yes.
Nakalib ka din. Palitan kayo ni Jonah Panliba.
Oo, si Bajo nakano rin ngayon.
Ayan.
Nasaan na yung baboy natin? Ano sa loob yun? Sige lang.
Ayan, ka na. Dami namang mantika ito. Lumulutang yung ano.
Wala si Buwa.
Grabe naman mantika ini. O, yan siya guys, oh. Yan, nakiki-ano na ko sa ano dito. Huwag kang lumabas, negra, ha. Ipupulutan kita rito. Sasalang kita. Ayun lang.
Okay na to.
Ilagay mo, be. Ako akuan, kay nagbibideo ako.
Ilagay mo raw.
Sige. Eh, huwag mo italsik. Kay tatakbo ako. Ayan. <laughs> Ayan. Oh. Ito ay menudo. Menudo, no?
Oh.
Ayan. Menudo to, guys, oh.
Okay na to, okay na.
Ayan, lagay mo na. Eh, kami tubig. Ayan. Lalaki ng hiwa. May atay din siya. O, ito lang.
Ano nga ba?
Ayan.
Ay!
Menudo daw yan.
Ha? Pambili nga ng bigas na nasa 100 pesos.
Ayan.
Hindi. Si ano nga, si Grace? Ah, si Grace ba?
Ikaw na, oh.
Oo, yun ano ng, pambili rin ng ano, pambili daw ng bigas yun.
Ikaw mag-ano. Kasi baka madulas yung kawali. Ayan.
Pero
Ayan siya, guys. So, menudo.
yung gawa, tayo yung batano.
Ayan.
So, nilagyan na ng carrots at saka patatas. Siya guys, oh. Yan, may gata din, wala. Siya, kung nga luto yan, may gata. Yan. Yan siyang minudo. Pero lumabas ni Gra, ah. Yan. Siya guys, ang minudo. Ano lang, tomato paste lang.
Tomato sauce.
Tomato sauce.
Ay,
Yan. Dahan, sayang yung isang hiwa. Mahal ang patatas.
Kaya nga, sobrang mahal.
Mahal lahat ng rekado. Pag kinumpleto mo yan, mahal pa sa sahog.
Oo.
<laughs> Yan siya guys, ang minudo. Kang magulo, ninang mo nagbibidyo. Diyan ka lang. Mag-ano dito sa labas. Huwag kang lalabas, mainit oh. Loto sila oh, loto. Ayan siya guys oh. Ang minudo, ang lalaki ng hiwa. Grabe ang lalaking hiwa. Oh, diyan ka lang. Huwag kang lumabas.
Diyan, mamaya. Mamaya ka lalabas pagka
Mainit, oh, mapasok ka dito, walang bantay.
Mabitin dito mamaya ha. Uno, abang ka doon mamaya.
Labas ka dito, kuha ka laruan, tapos regalo mo. Ha? Oo. Hindi ka lumabas nun eh. Ay, nilalabas din si Dilay. Yan. Madali lang yung karne malambot.
Oo, malambot na. Sandali lang ha. Bata pa yung baboy na rin niya.
Ang minudo. Isang kalderetang baboy. Yan, may birthday kasi dito guys. Yan siya. Yan. Sarap yan magluto si nanay, taga Bicol. Yan siya guys. So, kalderetang baboy daw po yan siya. Yan. Eto naman, pangbupis. Ayan. Ayan. Yan siya guys. Oh. Ayan, ang kalderetang baboy. Anong sinasahog mo na yan? Ano lang? Patatas lang.
Patatas carrots lang.
Carrots. Tapos tomato paste.
Oo.
Ayan, ginisa yan siya sa sibuyas, bawang yan. Yan ang sahog niya. Birthday ng apo niya guys. Oh. YouTube ko.
Yan. Yummy, yummy, masarap. Kumukulo-kulo pa.
Yummy.
Saan ka pa? Diba?
Yan yung tatong gata.
Yan. Ay, nilalagyan ng gata.
Oh, yung
Ay, lalagyan siya ng gata yung pinakakalderita nila.
pina
Ayan, may gata, oh. Ayan. Ayan. Kalderitang baboy na may gata. Yan. Thank you so much for watching. Bye-bye.
Bumili ng paan ano? Sabitan.
Ayan siya guys, oh. Yan, menudo.
Wala, wala rin. Hindi na ako dun.
Menudo to guys.
Palengke na may kawayan yun.
Yan.
Alam mo ba kung makakabili? Palengke na may kawayan. Mga titinda ng mga basket-basket doon.
Di ka naglalagay ng atswete?
Wala silang binili.
Hayaan mo na yan.
Mamaya na kasi yun, madali na yun eh.
Yan.
Eh, ang dami niyo pang ginagawa dyan. Palayo kayo ng palayo.
<laughs> Kaldero na lang. <laughs>
Ikaw ba bibili? Ikaw tinatakot nga?
Ay,
Ayan.
Bibili.
yung kaldero na lang, nabasag. Lagay ba ito, Nay?
Maingay, maingay guys, maingay, maingay. Pista sa amin.
Pagkulo, pagkulo. Mamaya na eh. Ay, lagyan mo na asin yan sa mantika.
Ayan siya, oh. Ayan.
Konti. Mamaya.
Ayan siya guys. Sige, ang bunganga nyo dito sa video.
Eh, piyesta nga birthday niya.
Ayan.
Ayaw niyo palagyan ng palayo.
Ayan na siya guys.
Paano siya ba gusto mo rin?
Ang menudo, menudo flavor. Ayan.
Ah, yung maganda yun.
I-edit ko na lang to.
Alin daw? Maglagay ka ng 1,000 sa tuktok.
Ayan na siya.
Tingnan natin sino makakaakyat.
Sa mga bata lang.
Paano Sebo?
Ayan na siya guys. Kasi birthday.
Oo, mga bata. Diyos ko, piyesta na nga.
Ayan. Kaya naghahanap sila ng palayok guys.
<laughs>
Ilalagay nilang menudo.
Piyesta nga yung gusto mo talaga mangyari.
Ayan.
Piyesta nga gusto mo eh.
Lagay lang siya ng swerte naman yung <laughs> Lagyan mo na yung balahibo ko din.
Piyesta pag-aakyatin. Yung mga bata po. Langit.
Ayan ang balahibo. Ayan.
Mabango mga bata.
Ayan siya. Oh. Ayan. Kalderitang may gata.
O sige.
Hindi ko alam yan. Ilalagyan pala gata yan.
Oo. Ako nilalagay ako.
Ah, tomato paste. Tomato paste lang. Tsaka ano. Tomato sauce.
Sarap kasi pag may gata.
Ganyan. Ah, para malasa. Mas malasa, no? Mas tipid siyang iulam. Ayan. Oh, ngayon lang ako na ano yan na may gata pala. Ayan siya, guys, oh.
Ang habay mo na yung kawali. Hindi mo maglalagay. Kami na yung kawali. Kami na. Sal mo ito.
May langis doon kung ano. Kailangan nyo ng langis.
Kaya mo, ano pala, menudo na pala di susunod.
Yan.
Menudo.
Oh. Menudo daw susunod. Ah, dali. Kaya mai-video ko lahat.
Ha?
Dapat ilagay nyo sa safe na ano. Yung lalagyan niya doon ba? Hindi dyan. Kaya hindi wala magbantay dyan.
Babagsak yan.
Babagsak yan dyan. May mga aso-aso. Dito dapat kayo may magbantay. Ayos nyo. Ayan siya.
Hello, good morning, good evening, good evening. Ang ating video for today ay ang ating menu, ating dinner. Ginataang tilapia na may puso ng saging at may malunggay. Yan siya. Oh. Yan ang ating, yan. Diba masarap? Yan. Yan siya guys, ang ating menu for today. Yan, diba? Yummy. Yan, na may malunggay. Diba? Sarap. Bye bye. Thank you for watching. Good evening, good evening. Yan, dinner natin for today. Ginataang puso ng saging na may malunggay, na may prito. Ayan. Kasi maraming, ano, yung puso ng saging. Eh, halo ko sana sa kare-kare. So, yung baboy kasi, marang naalinganan ako. Kasi nag-ulam kami ng baboy the last one, parang may amoy. Kaya, ito muna, puso ng saging. Maray, libre galing sa pabrika. Yan, may sagingan doon. Ayan siya, ang aming hinalo ko. Yan ang hinalo ko guys sa prito na tilapia. Yan. Saka may malunggay, diba? Yummy, healthy. Yan. Yummy guys. Yan. Ano yung ating ano for today. Diba? Yan, ang sarap. Yan siya guys, diba? Ano, Coco Mama ang hinalo ko kasi wala yung sariwang niyog mabili sa palengke. Ewan ko nasaan ang mga niyog, binagyo na. Ayan. Ayan, malapot na yan guys ang ating ano, gata. Malapot na siya. Yan, may sili yan guys. Yan, sarap. Yan. Diba? Sarap ang ating ano, ulam for today. Thank you so much for watching. Bye bye. Ayan guys. Yan. Ang ating gata na tulingan. Ayan siya. Oh. Ayan oh. Yan. Yummy. Yan. Di ba? Ang sarap guys oh. Yan ang tulingang gata. Ayan siya, mga madi. Yum, yum, yum. Ayan. Thank you so much guys sa ating manonood ng aking video. Ayan, ginataang tulingan with kangkong, okra, sari-saring gulay. Ayan na siya. O, diba? Yummy. Oh. Yan. Kain tayo guys. Yan ang aming gulay na gata with matching isda na tulingan. O, diba?
Yummy! Thank you so much for watching.